Welcome back sa ating YouTube channel mga busing. Kung bago ka pa lang sa aking channel, inaanyayahan kitang mag-subscribe dyan sa ibaba at sama mo na rin yung kanyang notification bell para lagi kang updated sa mga video nating i-upload araw-araw o tatlong beses sa isang linggo. Ang tutorial natin ngayon mga busing ay tungkol sa isang R S na ayaw umandar o walang kuryente. Uh, ginamit ito tapos biglang ayaw ng mandar at yun nga, walang kuryente. So marami na tayong walang kuryente na ginawa pero paiba-iba, pero iba-iba yung kanyang dahilan, pero iisa lang yung ating pag-troubleshoot na paraan. So today's video, papakita natin kung paano natin siya ito-trouble o paano natin hanapin yung kanyang sakit. Pero bago natin simulan, mag-intro muna tayo mga busing. Una, pag ayaw umandar, tingnan natin yung kanyang wire kung may kuryenteng lumalabas. At ayun nga, wala tayong napalabas. So punta na tayo agad dito sa kanyang magneto. At syempre hanapin natin yung kanyang wire na black dahil A C drive to. Wire na black na may lining na red papunta sa kanyang C D I. So alisin nyo lang sa kanyang socket, then magtugtong lang tayo ng kapirasong wire galing sa kanyang magneto. Nadugtungan na natin, kailangan na natin ikiskis dito habang kinikickstart natin. Then gaya ng sinabi ko, pag may, kapag wala tayong napalabas na kuryente o walang spark ito habang kinikik natin, ibig sabihin sira, sira agad yung ating primary coil. Good yung ating primary coil dahil may napalabas tayong kuryente habang kinikik natin. So balik na natin, then sunod nating step ay sundan natin yung wire papunta sa ignition galing sa kanyang C D I at i-check din natin gaya ng pag-check natin sa ating primary coil. Magdudugtong tayo ng kapirasong wire mga busing at gayahin lang natin yung ginawa natin kaninang una. Nagdugtong na tayo mga busing, kikiskis natin ulit. Titignan natin kung may mapapalabas tayong kuryente dito galing sa kanyang C D I. Kung wala tayong mapalabas, ibig sabihin sira yung ating C D I. May napalabas tayong kuryente mga busing, ibig sabihin good yung ating C D I. So last step na lang natin to. Punta na tayo sa kanyang mismong pinakasakit ng ating ignition coil, yung papunta sa kanyang yung papunta sa kanyang spark plug. Linisin lang natin ito mga busing. Kung nalinis na natin to tapos wala pa rin lalabas na kuryente sa kanyang spark plug, papuntang spark plug, ibig sabihin sira yung ating ignition coil. Magpapalit na tayo ng ignition coil, pero pa, bago natin palitan, subukan muna natin linisin yung kanilang mga at saka natin i-testing. Baka makuha pa natin sa pang, sa linis. Hugutin nyo lang ito mga busing, yung pinakasakit ng ating ignition coil, then linisin nyo dahil kinakalawang yan minsan. Saka nyo ibalik at saka natin ite-testing ulit. So nalinis na natin at ibabalik na natin at saka itetest na natin dahil okay naman yung kanyang primary coil, okay yung kanyang C D I, at tanging dito na lang tayo sa ignition nagkakaproblema. So pag wala tayong napalabas na kuryente dito mga busing, palit agad tayo ng ignition coil. Pero kung meron, mabuti, very good. At sana meron nga mga busing. Ayun, lakas mga busing, ano? Kung nakikita nyo yung lakas ng kanyang kuryente ngayon. Wala tayong binili dito. Naglininis lang natin yung kanyang dugtong ng kanyang ignition coil. So may napalabas na tayo, ibig sabihin walang sira yung ating motor. Linis lang talaga yung kanyang kinailangan. So balik na natin at siguradong pagka,
Pagka nasa kondisyon yung ating karburador, one click o two click, aandar na ito mga busing. one hundred percent aandar na yung motor basta nasa kondisyon yung ating karburador. So susubukan na natin. Dati pala mga busing, galing na to sa akin noon. Pinapalitan yung kanyang piston ring noon. Pero hindi pa natin na-upload hanggang ngayon. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, pakiclick na yung kanyang subscribe button dyan sa baba at pakiclick mo yung kanyang notification bell para mapanood mo yung susunod nating upload na video. Lalong-lalo na itong R S one hundred na to, yung ating pagpalit ng kanyang piston ring at yung kanyang piston. So balik na tayo sa ating topic mga busing. Ayun nga, dahil may napalabas na tayong kuryente, kailangan na natin lagay yung kanyang spark plug at tetest na natin, paandarin na natin at siguradong aandar na itong mga busing. Basta't may gasolina at kondisyon yung ating karburador. So okay na yung ating motor mga busing. Sana may naiwan na akong panibagong kaalaman sa inyong lahat. Hanggang dito na lang yung ating video at maraming maraming salamat sa inyong lahat and God bless.